Okay mga boss, so yan, mayroon tayong ginagawang multicab ngayon na F, uh, F ten A yung kanyang makina. So yan. So ang issue nito mga boss ay yung kanyang radiator na haluan ng langis. At saka yung kanyang makina ay uh, pinasok na rin ng tubig. So naghalo na rin pati sa makina. So ang ginawa ko nito dito mga boss ay nag-top overhaul tayo dito, tapos pinaripis natin yung head. At yun, bingko nga talaga yung head niya. Bali tatlong pasada pa ng machine shop bago uh, napantay yung kanyang head. So ito para sa mga baguhang nagmimekaniko. So hindi lang iyon ang dahilan kung bakit naghalo yung uh, langis sa radiator o kaya yung tubig naghalo sa langis sa loob ng makina. So isa sa pinaka pinagmulan mga boss ay ito, yung kanang, kanyang water jacket mga boss. So yan. So nung pinaripis, hindi ko tinanggal yung camshaft. So yung nabuo na, saka ko na tinanggal yung camshaft at nakita ko na may butas yung kanyang so water jacket. Kinain na ng uh, kalawang mga boss. So yan. So bali ito, bali apat, napalitan ko na lahat yan ng water jacket, dinukot ko lang. So pwede mangyari ito sa inyo na naghalo yung langis sa radiator o kaya yung makina na haluan ng uh, tubig. So kung hindi, kung wala naman pressure yung radiator ay maaaring nandito lang nanggagaling yung singaw sa water jacket. So yan. Kasi uh, bakal po yan, kinakalawang po yan. Yan. So yung number ng ating water jacket ay, so yan, yung yan, number twenty mga boss. So sa F, uh, F ten A na water jacket sa cylinder head sa loob, uh, twenty yung sukat, siguro yung sukat niya twenty. So yan. So bago na yan mga boss. So, isa yan sa pinagmulan o pagmumulan ng paghalo ng ano, uh, tubig sa makina at langis sa radiator mga boss. So yan. Okay, so bago na lahat yan, so bubuuin na namin.